Isang mapagpalang araw po sa atin lahat at meron tayo ditong dumating na drone at atin tong titestingin at akin pong ipakikita sa inyo kung paano ito gamitin. Bali, naglalaro na rin ako dati nitong drone na to. Meron kasi yung tropa pits ko na drone. Minsan pinahihiram niya ako at nagpapalipad kami sa bukid, ginagawa naming laruan. Pero palibhasa nga po ay tayo ay nagbablog na ngayon, ay naisipan kong bumili ng sarili ko. Medyo mumurahin lang tong aking binili muna. At bali ngayon ko pa lang siya titestingin. Dahil nga po so yung mga bagong dumarating, wala pong baterya. So ito, bumili tayo ng baterya na ilalagay natin dyan. So ito nga po, at ating siyang titestingin ito. Bubuksan natin para makita natin yung loob. Papakita ko po sa inyo yung kanyang loob at yung kanyang klase ng kanyang pagka-drone. Ito yung kanyang bandang laman. Ayan. Ito yung kanyang mga accessories. Ayan. Nandito yung kanyang mga gamit. Ito yung kanyang barcode para kung halimbawang nais nating i-apply sa cellphone. Ayan, meron dyan nakalagay dyan. Oh, ayan. Manual para kung paano natin na imamanual tong drone na to, kung paano natin ipapasok sa cellphone. So, ayan. Bali, ito naman yung kanyang guide kung paano natin bubuuin yung ating drone. Pero usually, buo na to eh. No? Ilalagyan lang natin ng baterya at atin lang itong ikakalibrate. Ito naman yung kanyang gamit. Ito yung battery. Bali, double battery ang aking binili. Yan. Nung bago ko gamitin, i-charge ko muna para matesting natin kasi wala halos karga to eh. Kaya kailangan i-charge muna. Ito yung kanyang connector sa mga charger natin sa cellphone. Ito naman yung kanyang mga guide. Ayan. Sa hélice yan. Sa kanyang blade, fan blade. Ayan, meron siya. Mga, ito naman, ekstrang blade niya, yung hélice. Extra yan. Meron siyang kasamang extra. At ito naman yung kanyang screwdriver. Bali, Phillips screwdriver yung kasama niya. At ito yung kanyang drone. Ayan.
Huwag po kayong magtataka pagka dumating sa inyo na yung kanyang blade o yung kanyang LC ay maluwag. Ayan. Talaga pong ganyan ang design niyan. Baka mamaya iisipin nyo, ba't maluwag, hihigpitan nyo to. Ay hindi po, ganyan po talaga ang forma niyan. Baka mamaya kung gagalawin nyo pa, masira. Ano? Ito naman yung kanyang harap. Ayan, madali lang siyang ma-identify kasi nga yung harap niya, ayan yung camera. Ayan. Yun, ito naman yung kanyang push button switch. Ito yung ilaw. So ayan, ganyan ang magiging forma niyan kapag ka papaliparin natin, doon siya nakaharap. Kaya tayo magpapalipad, lalo na yung mga beginner, hindi pwede yung nakaharap na ganyan. Yan. Bago mo paliliparin, aba, ay baka sumalpok sa mukha natin yan, no? Medyo masakit-sakit tumama yan. Ito naman yung kanyang controls. Ano po? Ito yung antena. Yan, antena niya yan. At ito naman yung kanyang remote. Yan. Kapag ka tayo ay magpapalipad nito, ang advice ko lang ay huwag muna natin gamitin itong mga pinipindot na yan, yung mga push button na yan. Dito muna tayo sa manual kasi ito, kapag yan ay pinindot mo, diretso na agad nalilipad yan. No, baka hindi natin makontrol. So, ang maganda niyan, dito muna tayo. Bali, ito yung starting. Kapag ka inon natin tong kanyang switch, ito yung switch niya, pag inon natin yan, ay ito yung magpapalipad sa kanya. Ngayon, kapag siya lumilipad na, ito na yung controls niya. Ayan. Pagka yan, yung mga araw na yan, kung yan ay pipindutin natin, yan ay pupunta dun sa kanan, pupunta sa kaliwa. At ito naman, yung direksyon niya, pa-direksyon, palayo sa atin. At kung pababalikin natin, ito. Ngayon, kung gusto natin siyang paliparin, at sisimulan natin, huwag agad tayo munang pipindot yan, lalo na sa mga beginner. Dito muna tayo. Una natin gagawin ay ikakabit muna natin tong kanyang baterya. Pagkatapos itong ating drone, iharap na natin doon. Kasi baka mamaya sa kada daldal natin, nalimutan natin, nakaharap pala sa atin. So hindi pa naman tayo magpapalipad dito. Kumbaga ikakalibrate lang muna natin. So dito sa bandang likuran, ayan, nandyan. Ayan, ipipress mo lang yan. Nandyan yung baterya niya, ayan oh. So may arrow yan. Oh, yun, ito yung negative, ito yung positive. Lagi natin tatandaan na yung negative, yun, yung may spring. So ayan, nakalagay din naman dito sa baterya natin yung negative at saka yung positive, ayan oh. Naka-identify dyan, ayan oh. Nakalagay dyan negative. Basta kung hindi natin makita yon, malabo ang mata, tatandaan lang natin ito, itong pinaka Bungad na ito. Itong pinaka mayroong matambok na yan. Yan. Yan yung positive. So, ang timano, dito yan. O, yan. Ganyan ang pwesto niyan. Dahil nga ito'y kabilaan, dito naman ito sa kabila. Ayan. Ayan. At ito naman yung isa. So, tatlong baterya. Ayan. Tapos tatakpan na natin. Mayroon niyang ano, yun, yung lock yun. Tama lang natin dyan. Huwag nating pilitin kasi baka bago-bago masira na kagad, ano. So, yan. Okay na. Ngayon naman, ilalagay natin itong baterya. Ito yung kanyang battery. Yan. Itong nasa ilalim na to, ito. Yan yung pailalim, nakaganon. Ganon ang pasok niyan, yan. Hindi papaganon. Mali yun. Paganyan, ayan, oh. Makikita nyo yung kanyang padlock sa ilalim, ayan. So, ganyan ang pasok niya, ayan. Pasok natin. So, ayun na. Okay na. Ready for take off na to. Sa paglalagay po ng baterya, siguraduhin lang natin na nakalapat ito. Ayan. Kasi pag yan ay hindi nakalapat, ay hindi po gagana yan. Kaya kailangan lapat yan. So, iyon natin. Ayan, tingnan natin. Iilaw ito eh. So, ayun. Okay na. Umilaw na. Iharap natin siya ron. Pagkatapos, ito naman, sunod natin ito, itong kanyang pinaka-remote. So, ayun. Umilaw na pareho. So, ibig sabihin, lilipad na yan. O, yan, lilipad na yan. So, kapag kaya ay umon na ganon, ang gagawin natin, itutulak natin to, ipupush natin. Sa unang flight natin, huwag nating practicein yung mataas, mababa lang muna. At sa pamamagitan nito, taas lang ng konti, at yan ay tataas na. So yan, palibasa ay nakauna siya. Ang gagawin natin, ito yung ating munang gagalawin ito. Touch lang yan, papaganon, pauna, pak. Huwag nating itututok ng diretso kasi lilipad yan eh. Kapag kaya eh, tinouch mo gano'n, gagana yan. Pagkatapos, kapag kaya ay hindi mo pinalipad, kusang mag-u-off yan. Mag-u-off yung blade. O, subukan natin. Ayan, hayaan lang natin kung hindi natin pinalilipad, mag-u-off yan kusa. O, ayun, nakita nyo, mag-u-off na yan kusa. So, okay na yan. So, ayan, palibasa na testing natin. Ayan, oh. Mayroon siyang dalawang ilaw. Yan yung kanyang pinaka flashlight. Ayan. So, ayan. Okay na yan. Paliliparin na natin ngayon to.
Pupunta tayo sa field at paliparin natin. I-off muna natin. Yun, long press lang, long press. Ito, ganun din, long press. Yun. So, sarado muna natin. Punta tayo sa field. Paliparin natin. Doon po sa paglalagay ng guard sa kanyang blade, ito. Makikita nyo yan. Meron siyang huyo. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayan, oh, mapapansin nyo, yan, meron siyang kanal. Ayan, oh, yung kanal niya. Yan yung kanal na yan, yan yung nakadapang ganon. Yan, papaganyan ang pwesto niyan. Makikita nyo yung shape. Yung shape niya, ayan, oh. So, paayon yan, paayon. Ganon, ayan. Bali, meron siyang dalawang, ano rito, yung pinaka-lock niya. Uunahin nyo munang ikabit yung lock niya. Yan. Unahin nyo. Pagka nailagay nyo gano'n, saka nyo ipipress dito sa una. Yan, lalagitik yan. Huwag nyo patatamaan yung blade. O, yun. Ganito natin para kitang-kita. Huwag nyo hahawakan yung blade. Dito kayo hahawak. Dito sa ibabaw na to. Dito ang hawak. Huwag nyo hahawakan dito na ipipress nyo. Dito ang press. Nakalalay lang yung kamay natin dito. Dito ang press niyan. O, ayan, ganyan. O. I-press natin. Yan, ano. Yun, nakita yun, lumagitik. Yun, ibig sabihin, nakalock na yan. O, ayan ang magiging forma niya. Ayan. So, doon natin ikakabit yan sa field. Atin lang idinemo kung paano ilagay yung kanyang guard. Yung pag-alis naman niya, ipipress mo lang dito sa ibabaw. Ayan, oh. Okay na. Ito, itong hawakan, yan ang pinipress dyan. Ayan. Kaya titiklopin natin to, meron niyang stick, ayan. Ang laging inuuna dyan, itong nasa likod, ayan. Kasi pag ito inuuna mo, babangga ito eh. So ito muna, dahan-dahan, ayun, oh. Ayun. Saka mo isunod itong may stick. Yun, libre siya, hindi siya bumangga. So, ganun din yung sa likod. Unahin natin yung nasa likod. Ayan, oh. Tapos yung unahan. Ayun, okay na. So, sakto. Dito, medyo maluwag dito. Ayan. Dito tayo sa daan magpapalipad kasi mga walang sasakyan dito eh. Walang dumadaan. So, dito natin itatry.
So, yun na. Ipaliliparin na natin siya. Yun. Ayan. Mababa lang muna. Ayan o. Ayan. Ayan. Ganyan lang muna sa una. Mababa lang ganyan. Ayan o. Medyo maganda ngayon ang ano. Ayan o. Pabalikin natin siya. Ayun o. Diretso ulit. Diretso. Forward. Ayan. Ala-alalay lang. Ayan o. Ala-alalay lang na ganyan. Ayan o. Op. Kasi masyadong malakas yung ano niya eh. Ayan o. Permis lang natin. Baba natin. Ayun. Pabalikin natin siya. Ayan o. Ayun. Palibhasa nga po ay lumakas yung hangin dun sa bukid ay napilitan tayong umuwi. At yan yung ating drone na ginamit. So hanggang dito lang po muli nagtatapos yung ating tutorial tungkol dito sa pagpapalipad ng drone. Plus, bali, practice-practice lamang po. At makukuha din natin yan. So hanggang dito lang po at marami pong salamat sa patuloy niyong pag-like, pag-subscribe sa akin. Nawa po yung biyaya at pagpala ng ating Panginoon ay sumaating lahat. Marami pong salamat. God bless po.